Uh, election-related violence na verified ng P N P as of kahapon ay twenty-two. Kung madadagdag yung mga nangyari kahapon, sabihin na natin mga twenty-five, pinakamababa pa rin ito sa kasaysayan. At sana nga, warning ito sa lahat. Hahabulin namin ang lahat na may mga na nagbabanta at nagbabalak gumawa ng mga krimen, lalo na patungkol sa mga pagkakalaban, patungkol sa eleksyon.
Sir, ibig sabihin po ba hindi effective yung gun ban, yung mga checkpoint?
Chair,
Sa akin palagay, kung hindi uh, pala, pala, sobrang effective yung gun ban at saka yung checkpoint, sapagkat kung walang gun ban at checkpoint at naka-aresto actually ng two thousand mahigit ng mga violators ng gun ban dyan sa mga checkpoints, hindi siguro ganyan lang kababa ang ating election-related violence. At saka siyempre, yung ating laging patuloy na sinasabi na hahabulin natin sila, hindi natin sila patatawarin sa mga krimen, lalo pa ito'y ginawa sa panahon ng eleksyon.
Chair, ano po yung update natin dito sa ating illegal campaigning? Ilan na po yung nasa po natin, ma'am?
Ang as of kahapon, nasa apat na daanan yung illegal campaigning, at again, amin na pong uh, pina-finalize, pinaplansya yung final draft ng isang resolusyon na magsususpend ng proclamation ng lahat na may pending na kaso sa uh, premature campaigning, sa illegal campaigning, sa vote buying, at iba pang grounds ng disqualification kahit yung sa issue ng nuisance. Kasi yung iba kasi, na-disqualify na namin nuisance pero nag-motion for reconsideration po sila. And so, para po mapigilan yung magagamit yung sasabihin nila iboto na sila, kinakailangan mapahinto yung kanilang proclamation. At yan po, maaaring ilabas namin bukas ng hapon.
May pinat
So sir, po nun, sir, kung i, ano sila, kung ipapaplay.
Kung hindi po mapoproclaim, halimbawa kapitan na may pending na kaso at siya ang nasuspend, yung number one kagawad muna ang mag-a-acting. Tatandaan din natin na base sa interpretasyon po ng Commission on Election, ang pagsisimula naman po ng termino ng, uh, na mahahalal ngayong October thirty ay December one. And therefore, hindi naman yung kinabukasan ng eleksyon ng November thirty-one or October thirty-one or November one ay makakapag-assume na kaagad sila. So we have practically the entire month to resolve on the suspension uh, orders as well as yung mismo mga resolusyon.
may pinatake down po din tayong campaign jingle ng isang ano, kandidato.
Babala po sa lahat, hindi man namin kayang pigilan po, lalong-lalo na yung lakas ng mga sound system na ginagamit nila. Pero irespeto natin na ang iba po ay natutulog at nagpapahinga. Sana medyo imo-moderate lang natin yung mga ginagamit natin ng mga sound system sa pag-iikot. At lalo na yung mga iba pang nagpaplano maglabas ng mga campaign jingles nila, hindi rin namin yung kayang pigilan. Karapatan niyo po yan kasama sa freedom of expression. Pero sana irespeto po natin yung tinatawag na gender sensitivity. Alam niyo, hindi po kinakailangan maging katatawanan ang isang ka, ang, ang isang uh, uh, dahil sa isang tao o dahil sa isang katangian o dahil sa isang kasarian o dahil sa relihiyon.
Pwede niyo ipa-take down, sir, yung mga insensitive.
Dahil nasa guidelines po natin yan and therefore sa Section two sixty-one ng Omnibus Election Code, ang violation ng COMELEC guidelines ay isang violation na pwede maging kasong kriminal na election offense at ground to disqualify.
Sir, yung mga naano ng ano, natanggalan ng poster ng Oplan Baklas nung Friday, nabigyan na ng show.
Ah, yung pong lahat ng yan ay nabigyan ng show cause, hindi lang ng task force, kung hindi ng individual ng bawat uh, local COMELEC natin. Kaya po yung mga so far na nakikita natin mga datos, yan po ay representat-, representante lang ng datos dito sa main office ng COMELEC. Hindi pa po kasama yung mga datos na nasa iba't ibang probinsya natin na later on ipapadala lahat sa amin para ma-file ng proper disqualification cases.
Chairman, kumusta yung final testing and sealing sa, sa sealing sa Cavite?
Kahapon maayos naman po, although siyempre may ilan, uh, ilan-ilan lang po na mga machines na talaga siguro sa sobrang tagal na, sa sobrang medyo ilang beses nang ginagamit, ay kinakailangan i-replace. Ang maganda naman po dito, sapagkat meron tayong isang libo na mga makina na, na pwede natin gamitin at yan naman yung ilang presinto lamang, at least pwede nga kami mag one is to one na isang machine versus isang machine na replacement. Bukas po gagawin naman natin ang uh, final testing and sealing dyan po sa District six ng Quezon City sa Pasong Tamo upang masubukan natin muli ang mga makina na gagamitin sa araw ng eleksyon.
Sir, yung precinct
Amin na pong uh, pina-finalize, pinaplansya yung final draft ng isang resolusyon na magsususpend ng proclamation ng lahat na may pending na kaso sa uh, premature campaigning, sa illegal campaigning, sa vote buying at iba pang grounds ng disqualification kahit sa issue ng nuisance. Kasi yung iba kasi na-disqualify na namin nuisance pero nag-motion for reconsideration po sila. And so, para po mapigilan yung magagamit yung sasabihin nila iboto na sila, kinakailangan mapahinto yung kanilang proclamation. At yan po, maaaring ilabas namin bukas ng hapon.
Sir, yung sir, kung i- ano sila?